Ayan, good evening mga ka-reels ko. Ayan. So ngayon meron po akong may ipapakita sa inyo. Or E. Ito, ang kinakain ng mga Hapon. Natto kung tawagin ng mga Hapon. Ito ay beans na parang binurong beans. Ayan. So, ganito po siya, oh. Oh. Mm, medyo may amoy-amoy siya. Pero carry lang ang amoy. So, yung iba, hindi kumakain ito. So, ako, nasasarapan dito. Ayan. Gustong-gusto ko itong mga binurong ganito. So, ngayon, ito, ilalagay natin. Lalagyan natin. Meron na siyang mga pangsahog. Meron na siyang pangsahog. Panglasa na nakaset, mga ka-reels ko. Ito. So, lalagyan na natin dito. Yan, yan na natin. Sana nakikita nyo, no? Ayan. Sana naman nakikita talaga, no? Ayan. Ayan, ilagay na nga natin. Ayan. Lagyan natin dito. So, ito, ilagay din natin. Buksan natin to. Parang pinaka, ano to, pinaka-sauce niya. Pinaka-toyo, toyo. Toyo niya. Ayan. Close natin, ah. Nakikita niyo ba? Ayan. So, ngayon naman, mm, ganito natin. Ayan. Ayan. So, ngayon lalagyan natin ng itlog. Itlog. Lagyan natin ng itlog. Are, ko, are hoshi na. Chotto matte. Wait lang ha. Tamago no shiru irenai kara. Ayan, naghintay ba kayo mga ka-reels ko? Lalagyan natin dito ha. So, meron akong dito yung, yung puti ng itlog. So, ayan. So, ang kukunin lang natin dito ay yung uh, yellow. Oh, oh. これあるときはなんかもう Yero. Ayan, no, lalagay natin.
Wow.
So, ganito yun, oh, mga ka-reels. Ayan, oh, kainin na natin. Ayan, oh. Saya ko na. Ang laki na, itsumo.
Yokunai. Kore na. Mm. Natto kung tawagin dito sa Japan. Ayan. Natto. Oh. So, kainin na natin. Mm. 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 Sarap. Mm. Ayan. Natto kung tawagin ito. Ah. Natto. Ayan. Binurong beans. Mm. Sa mga, sa mga ano lang tong kina, sa mga hindi lang maarte ang kumakain nito. Ayan. Masarap. Try nyo. Mm. Ayan. Ayan na natin pagkain for tonight. So, ayan, may salad tayo dyan. Hindi tayo pwede mawala ng salad. Ayan, healthy living. Ayan, meron tayo dito. Kushikatsu.
ささみカツ。
Oh, sasami katsu daw. Sasami katsu. Ayan. So, meron tayong ayan. Gusto-gusto ko itong pickles na mga ganyan. Buro. Meron tayo ditong nuggets. Nuggets. McDonald's nuggets. So, ito yung aking pinaka-favorite. Ayan. Yung aking sangkaterbang kanin. Ayan, sa mangkok na kanin. So, let's eat na mga ka-reels ko. Hmm. Ito daw, kainin natin. Masarap to. Ito, pagkalaki-laki naman, oh. Kushikatsu, sukatsu nantoka. Ayan, titignan natin kung ano sa loob, ah. Ganito lang yon. Ayan. Sana lahat ay nahahati. Ayan, may cheese sa loob. Kita nyo ba? Kasi hindi ko makita eh. Oh. So, ngayon, lalagyan natin ng uh, sauce wa.
どれがいい？
Uh, imano sauce wa. Futsu no sauce. So, sono sauce.
そう、これこれかける。
Mm, konomiyaki sauce. Mm-mm.
ちょっとだけ。
Mm, chotto dake. Okay. Toriaezu chotto dake. Okay.
大丈夫。
Ayan, tayo na tayo. Ito, may sauce. Mm. Cheese to buta?
あの、
Ham? Chicken? Chicken? Chicken to. May cheese. Ang init. Tawa kasi ni Lola. So, ito na kainin natin. Ito gusto ko. So, ito nilalagay dito sa kanin.
Wow.
Ayan. Kita niyo ba? Gusto ko to. Natuto ako dito sa uh, nanay niya. Gusto gusto niya. Ayan. Pinatikim niya ako tapos nagustuhan ko. Ayan. Mainit na kanin. Kasi, mm, mm, mm. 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 Tapos itong ating simon. Ayan, pickles, tsaka meron siyang uh, bagyo, ah, ano dito? Peche bagyo na buro. Ayan. Mm. Parang sa atin yung mustasang buro, yung gano'n.
Wow.
Ayan. Tikman naman natin itong salad. Cabbage salad na may dressing na meron din pipino. Mm. Mm. Ito ang dressing ng salad. Mm. Kain tayo yun. Mm. Mm. So, meron din tayong nuggets. So, ang sausawan natin dito ay tartar sauce. Kore wa sugoi no, tartar sauce. Ah, matabi din yan.
味見しよう。
Mm. Ito ang aking sauce. Try natin. Masarap. Hindi lang, pwede. Mm. Mas masarap tong custard. Custard, mustard, mustard. Ayan. Sorry lang. Mas masarap to kaysa doon sa isa. Sa isang sauce. Mm. Sarap. Bye, Kalil.